Noong unang panahon sa lalawigan ng Samar, may isang mahiwagang nilalang na tinatawag na Wak-Wak. Ang Wak-Wak ay isang uri ng halimaw na may malalaking pakpak. Halos kasinlaki ng isang agila, ngunit mas malapad at nakakatakot ang tunog kapag pumapagaspas sa hangin. Ayon sa matatanda, ang tunog ng kanyang pakpak ay parang wakwak tuwing gabi, kaya ito ang ipinangalan sa kanya. Sa isang maliit na baryo sa liblib na bahagi ng Samar, may isang dalagang nagngangalang Aling Maria. Siya ay kilala sa kanyang kabaitan at angking kagandahan. Ngunit sa kabila ng kanyang pagiging mahinhin, may kakaiba siyang nararamdaman tuwing sumasapit ang gabi, tila ba may mata na palaging nakamasid sa kanya mula sa dilim. Isang gabi habang nakaupo si Aling Maria sa may bintana ng kanilang kubo, narinig niya ang kakaibang tunog ng Wak-Wak sa may kagubatan. Ang tunog ay papalapit ng papalapit. Kinabahan siya ngunit nanatili siyang tahimik. Biglang lumamig ang paligid at naramdaman niyang may aninong dumaan sa harap ng kanyang bahay. Kinabukasan, nagising ang buong baryo sa balita ng pagkawala ng isang batang lalaki. Ayon sa mga nakasaksi, huling nakita ang bata na naglalaro sa bakuran bago ito biglang nawala kasabay ng tunog ng Wak-Wak. Ang takot ay kumalat sa buong baryo. Ang mga matatanda ay nagtipon-tipon upang magdasal at humingi ng tulong sa mga albularyo upang maprotektahan ang kanilang lugar. Isa sa mga nakatatanda sa baryo, si Lolo Piloaw, ay may alam tungkol sa Wak-Wak. Ayon sa kanya, ang halimaw na ito ay hindi basta lamang ibon, kundi isang uri ng mangkukulam na nagiging halimaw tuwing gabi. Ang kanyang katawan ay nahahati, ang ibabang bahagi ay naiiwan sa kanyang tahanan, habang ang itaas na bahagi na may malalaking pakpak ay lumilipad upang maghanap ng biktima. Napagdesisyunan ng mga taga-baryo na magbantay tuwing gabi. Si Aling Maria, bagamat takot, ay nagdesisyong tumulong sa pagbabantay. Isang gabi, habang nagroronda sila, muling narinig ang tunog ng Wak-Wak. Mula sa itaas ng puno ng balete ay biglang sumulpot ang nilalang malalaki ang pakpak, mapupula ang mata at may matatalas na kuko na tila agilang handang mang-agaw ng buhay. Ngunit hindi nagpatinag ang mga taga-baryo. Ginamit nila ang mga sulo at itinaboy ang halimaw. Habang lumilipad ito paalis, sinundan ito ni Lolo Pilo at ilan pang matapang na lalaki. Natunton nila ang isang kubo sa liblib na bahagi ng gubat kung saan nila nakita ang ibabang bahagi ng katawan ng Wak-Wak, kalahating katawan ng isang babae.
Ayon sa alamat, ang tanging paraan upang mapatay ang isang Wak-Wak ay ang pagbuhusan ng asin o bawang sa natitirang bahagi ng kanyang katawan upang hindi na niya ito muling makabuo. Yun nga ang ginawa ng mga taga-baryo. Nang bumalik ang halimaw mula sa paglipad, hindi na niya naibalik ang kanyang katawan at unti-unti itong natunaw kasabay ng malakas na sigaw ng paghihirap. Mula noon, hindi na muling nagpakita ang Wak-Wak sa baryo ng Samar. Ngunit hanggang ngayon, sinasabing sa tuwing may maririnig kang tunog na wakwak sa kalagitnaan ng gabi, magdasal ka sapagkat maaaring may nilalang na nagmamasid mula sa dilim, naghahanap ng susunod na biktima. Pagkaraan ng ilang linggo mula nang mapuksa ang Wak-Wak, nagbalik na sa normal ang buhay sa baryo ng Samar. Ngunit may mga usap-usapan pa rin na tila may aninong dumadaan sa kagubatan tuwing gabi. May mga nagsasabing naririnig pa rin nila ang mahina at malayong tunog ng wak-wak, bagamat hindi kasing lakas ng dati. Si Aling Maria, bagamat ligtas na mula sa panganib, ay hindi pa rin lubos na panatag. Isang gabi, habang naglalakad pauwi mula sa ilog, may napansin siyang matandang babae sa gilid ng daan. Baluktot ang katawan nito, nakasuot ng mahabang itim na saya at tila may binubulong habang pumipitas ng mga dahon ng aswang plant. "Aba, sino po kayo, Lola?" Tanong ni Maria, nagtataka. Ngunit sa halip na sumagot, tinitigan lamang siya ng matandang babae, ang mga mata nito ay tila nanlilisik. Hindi na pinansin ni Maria ang babae at nagpatuloy sa paglalakad pauwi, subalit pagdating niya sa bahay, napansin niyang may kakaibang marka sa kanyang braso, parang sugat na hinipo ng matulis na kuko. Kinabukasan, pumunta si Maria kay Lolo Pilo upang magpakonsulta. Agad na kinilabutan ang matanda nang makita ang marka. "Maria, iti ang markang ito ay hindi basta sugat. Ikaw ay naangkin ng isang uri ng itim na mahika. Maaaring bumalik ang Wak-Wak o may bago nang sumasapi dito," babala ni Lolo Pilo. Dahil dito, nagpasya ang mga taga-baryo na muling magsagawa ng pagtatanghal ng orasyonisang sinaunang ritual ng Samar upang taboyin ang masasamang espiritu. Pinangunahan ito ng isang matandang albularyo mula sa kabilang baryo. Sinindihan nila ang mga kandilang pula at itinirik sa apat na sulok ng bahay ni Maria habang binibigkas ang mga sinaunang dasal. Habang isinasagawa ang ritual, nagsimulang lumamig ang paligid, biglang lumakas ang hangin at narinig ang tunog ng wakwak mula sa itaas ng bubungan.
Ang mga kandila ay nagtilamsikan ng apoy, tanda ng malakas na enerhiyang dumadapo sa lugar. "Naririto siya," sigaw ng albularyo. "Humanda kayo!" Biglang bumagsak mula sa bubungan ang isang nilalang na kahalintulad ng dating Wak-Wak, ngunit ngayon ay mas mapula ang mga mata, mas mahaba ang kuko at may mahahabang sungay sa kanyang ulo. "Ikaw si Maria! Ikaw ang dapat kong pagbayaran. Ninakaw ninyo ang kapangyarihan ko!" Sigaw ng halimaw na babae na walang iba kundi ang matandang nakita niya sa daan. Ngunit sa halip na matakot, naglakas loob si Maria. Kinuha niya ang isang supot ng asin na ibinigay ni Lolo Pilo at itinapon ito sa halimaw. Napasigaw ito ng napakalakas at nagsimulang magsuka ng itim na likido. Ngunit hindi pa natatapos ang laban. Naglabas ang halimaw ng maitim na usok na bumalot sa buong baryo. Ang mga tao ay nagsimulang magsisigaw, ngunit hindi sila nagpatinag. Pinagkaisa nila ang kanilang mga panalangin habang sinasambit ang mga salitang sa ngalan ng liwanag, sa ngalan ng kagandahan, pawi ng dilim. Sa huling pagtutulungan ng mga taga-baryo, unti-unting nawala ang halimaw. Ang katawan nito ay naglaho sa hangin kasabay ng pagsikat ng araw. Mula noon, hindi na muling narinig ang tunog ng Wak-Wak sa Samar. Ngunit sabi ng mga matatanda, ang bawat tunog ng malakas na pag-aspas ng pakpak tuwing gabi ay paalala na kailanman ay hindi natutulog ang kasamaan, naghihintay lamang ito ng tamang pagkakataon upang muling lumitaw. At si Aling Maria naging isang albularyo rin balang araw upang siguraduhing walang Wak-Wak ang muling makakapanakot sa kanyang bayan.